Agnes, Kalingap Agnes.
Support din po, uh, Kalingap Agnes po, ang bagong Kalingap member po, Kalingap partner.
Ayan.
Salamat po mga Kalingap, uh, subscribe po ng kanyang channel. Thank you po.
Taos puso kaming bumabati sa mga may kaarawan, sa mga tatay, nanay, lolo at lola, kumari, kumpare, tiyo at tiya, matanda man o bata, may ngipin man o wala.
Hello guys, andyan po ang uh, sexy kong anak.
Hangad namin sa'yo magandang kalusugan.
<laughs> Yan, tatlo.
Happy birthday to you.
Magagandang dilag.
Cha-cha-cha!
Ah, pinakuan ba?
Halina magcha-cha, umindak ng buong sigla, magpasalamat sa may likha, sa lakas na bigay niya.
Pina-Elias ba na kanang pusi? <laughs> Ihalo dias patutin.
Kahit walang handa, ay di alintana, magpasalamat sa biyaya.
Anong tawag ito na? Kumba.
Happy birthday to you.
Manok. Pato na nak.
Hangad ni Kuya Bal ang iyong kasiyahan, dalangin lumawig pa ang iyong angking buhay.
Oh, pato na na do. Yan ang halo diray, tanaw diri gwapa. <laughs> Hi na.
Halina magcha-cha, umindak ng buong sigla, magpasalamat sa may likha, sa lakas na bigay niya.
Hello guys. Maulaw siya eh. <laughs> Hi. Maganda kong apo. Proud to be Lola.
Kahit walang handa, ay di alintana.
Ang kanyang ama. Ay, abi na kong alitaw. <laughs> Nandito na ang bisita ko.
Magpasalamat sa biyaya.
Mga sakalam ni, mga sakalam.
Sakalam.
Ang baga at si Maramar seven seven.
Sa sakalam din ako, may, ano, mag-TikTok na ako.
Nag-live ka maghapon.
Mag-live ko kanina, sayo kong live kay na ako'y mga viewers na, wala na.
Dahil may
Gusto na, wala na mga
Sa di kaabot, di kaabot sa ano mo, uy, tulog na.
Oh. Kaya ang, ang gagawin ako, mag-live ko umaga after live Kuya Bal.
Mm.
Biyaya ng Diyos ay
Mm.
Tapos live din ako sa hapon kay naman ko yung mga viewers na Mara, kailan hindi ko na hindi ko na kita nakuha sa live mo. Eh hapon na ako nag-live eh. Baka hindi meron din magpalipad sa umaga, di ba? O may nagpalipad sa akin kanina.
Wow, congrats.
Eh, wow.
<laughs>
At least meron.
Meron.
Oo. At least kung green green na perminti, araw-araw green green, okay.
Di ba cut off na? May natanggap ka na ngayon.
Ano?
Yung cut off na sa ni Y T, Lolo Y T.
Ah, oo, magsasweldo na ko.
Mm-mm. Pero wala pa ang laman.
Kaso lang, susunod na buwan, wala.
Ah.
Eh, alternate nga yung sweldo ko.
Eh, katulad sa kanya, oh.
Eh, hindi ko nga alam kung magsweldo pa.
Ayan.
Hindi ko nga alam kung magsweldo pa ko sa, ano, kung, ano, Sa ano, sa sunod pa.
Sigurado yan, oy, pag twice ka mag-live.
Oo, eh mag-twice na lang ako mag-live kay para basi din na magpalipad mga green-green lang.
Hmm, mataas na.
O di okay. At least madungag-dungag yan ang ano. Kay wala nang palipad na, wala jud kay sweldo ron. Hina pa kayong views, wala pa'y palipad. Nga nga. Patay tayo, nga nga.
Yan.
Magsuroy-suroy ako.
Yan, si.
Sabi ko ni Ga.
<laughs> Oh, sulod.
Sabi ko, Ga, punta tayo dito.
Yung ballpen.
Kain konduktora ang tani.
Mm. Mm.
Sige na.
Ang ampo sa ta. In the Father, Son, and Holy Spirit.
Oh, pangaji mo.
Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts that are about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Mm, Daghang salamat, Ginoo. Ah, nadungagan ang akong edad.
Wow, happy birthday.
<laughs> Happy birthday to me. <laughs> Okay na na, ayan na birthday.
Sige. Birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs> Ayan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Salamat. Thank you.
Tuyo. Dili. Nana, Lola unta.
Daghan na sa akong, ay, giunhan ko sa akong apo. <laughs>
Ay, sabi, ay, sabi, ito sabi.
Baka.
Bad ka.
Manan.
Ah, si Lula pa, huyo po na lang si Lula.
Oh, video, ikaw, ikaw video sa ako, ading.
Seka na lang ka, Lula. Kaya ganun pa, hina-hina ka, nga nag-atang na silang duha.
Oh. Apil ako ha, apil ako.
Ate, kamantalo. Happy birthday
Ma, video ba yan eh?
Dito yo.
to you.
Happy birthday.
Sige na, Lula, kay maunhan ka.
Ayaw!
Ah, sige, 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 sige.
Dali lang, te.
Pwede na ka na.
Ah, sige, birthday.
Sige, sige.
Dagutan na po na to, be.
Ako na po, Mama.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, sige, sige, sige.
Nalasa na itong puspuruan eh.
Uy, ginoo ko.
Oh, sige, huyop.
Iba tapos po mo ni. Ni Arjun.
Ay, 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 sama, siya, sama. Siya na po, siya.
Ay, ginoo ko ako.
Si Arjun na po, kaya para mahiwa na na to, oh.
Oh, pero kakao na mo.
Oh, birthday to you, happy birthday. Arjun, happy birthday, happy birthday, oh. Oh, go na.
Si Missy Siyang Siyang na po.
Oh, yeah. Siyang, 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 siyang.
Ay, siyang siyang na po tayo.
Ah, yeah, Mama Chichi, salamat.
Dali na siya nga.
Salamat sa ako ang birthday cake.
Oh, dala na, siyang siyang na po, oh. Oh, si, ah, si ate na po man. Ay! Si ate sa man, oh.
Ba't ka man?
Oh, yay!
Yay!
Ay,
Dagan na.
Ayan. Agnes at fifty-eight. Oh, daghan kay ni blow sa akong candles. Thank you so much sa pag-attend sa aking kaarawan. <laughs> Ang sa ang virgin ang ginakidnap.
Alay yan, si Alay yan, si Alay.
<laughs> Ang duha.